Napansin mo ba na habang mas pilit mong pinapansin ang isang tao, mas lalo siyang lumalayo? Parang habang ibinubuhos mo ang lahat ng effort, chat, calls, regalo, mas nagiging malamig siya. At kapag tumigil ka sa paghabol, bigla na lang siyang magpaparamdam. Ang tanong, bakit ganito? Simple lang. Human psychology at Stoic wisdom. Sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang limang dahilan kung bakit mas nagiging attracted ang isang tao sa iyo kapag hindi ka naghahabol, at paano mo ito magagamit para ibalik ang respeto at pagmamahal na nararapat sa iyo. Kung bago ka sa channel na ito, welcome sa Pinoy Stoicism. Dito, pinag-uusapan natin ang Stoicism, psychology, at mga diskarte para maging mas buo, mas matatag, at mas magnetic na tao. Kung gusto mong maging mas confident at emotionally strong, make sure na i-like at i-subscribe para wala kang mamiss na bagong uploads. Una, mas napapansin niya ang halaga mo. Isa ito sa pinaka-basic pero pinaka-powerful na dahilan. Kapag ikaw ang laging nauuna, laging nag-a-adjust, laging available, unti-unti nitong binababa ang tingin niya sa'yo. Bakit? Dahil sa psychology, kapag masyadong madali makuha ang isang bagay, mas hindi natin ito pinapahalagahan. Isipin mo to. Kapag may nagbigay sa'yo ng libreng concert ticket na hindi mo naman hiningi, medyo excited ka. Pero kapag pinaghirapan mong ipon ang ticket na iyon, tumayo ka ng tatlong oras sa pila at binili gamit ang pinaghirapan mong pera, mas ma-appreciate mo yon. Ganon din sa attraction. Kapag masyado kang easy to get, mas mababa ang perceived value mo. Pero kapag pinili mong huwag maghabol, pinapakita mo na ang atensyon mo ay hindi basta-basta. Stoic wisdom. Epictetus said, "Know your worth and do not sell yourself cheap." Kung hindi mo pinapahalagahan ang sarili mo, huwag mong asahan na gagawin iyon ng iba. Practical tip. Huwag palaging ikaw ang unang mag-message. Bigyan mo ng oras na siya naman ang maunang kumustahin ka. At kung hindi siya magparamdam, huwag kang mabaliw. Gamitin mo ang oras na iyon para sa sarili mo.
Second, nababalik ang mystery at excitement. Tao tayo. At natural tayong naa-attract sa mga bagay na hindi natin lubos maintindihan. Kapag masyadong predictable ang kilos mo, nawawala ang kilig. Example scenario. May lalaking araw-araw nagte-text ng good morning, good night, at halos play-by-play ng buong araw niya. At first, cute. Pero makalipas ang ilang linggo, predictable na. Alam na alam na kung anong oras siya magme-message, kung anong sasabihin niya. Walang thrill, walang mystery. At sa attraction, mystery is oxygen. Kapag hindi ka naghahabol, biglang nagkakaroon ng space para sa imagination niya. Nagtatanong siya, ano kaya ginagawa niya? Bakit hindi siya nagme-message ngayon? Sino kaya kasama niya? At ang imagination na yan, mas malakas pa sa kahit anong effort mo para mapansin. Stoic wisdom. Marcus Aurelius wrote, "Withdraw into yourself. The rational principle that rules you knows what limits it must observe." Ang ibig sabihin, may hangganan ang lahat. Huwag mong ibigay lahat ng walang limitasyon. Practical tip. Instead of spamming messages, choose quality over quantity. Magpadala ka ng isang meaningful message na may halaga, hindi sampung generic na kumusta. Third, nagmumukha kang mas confident at buo. Ito ang pinaka-attracting trait sa kahit sinong tao, self-sufficiency. Kapag habol ka ng habol, ang mensahe ay, kailangan kita para maging masaya. Pero kapag pinili mong huwag habulin, ibang mensahe ang pinapadala mo. Masaya ako sa sarili kong buhay, at kung nandyan ka, bonus na lang iyon. At yan ang pinaka-sexy na energy. Dahil walang tao ang gustong makasama ang isang taong dependent sa kanila para maging buo. Stoic wisdom. Seneca said, "A man who suffers before it is necessary suffers more than is necessary." Kapag nag-aalala ka masyado kung may gusto ba siya sa'yo, kung kailan siya magre-reply, kung sino kasama niya, napapagod ka nang wala sa oras. Practical example, instead of checking your phone every five minutes, ilaan mo ang oras na iyon sa pagwo-workout, pag-aaral ng bagong skill, o paghabol sa sariling goals. Kapag nakita niya na may ginagawa ka para sa sarili mo, mas tataas ang tingin niya sa'yo dahil hindi ka stagnant, hindi.
Fourth, binibigyan mo siya ng space na ikaw ang habulin. Kapag palaging ikaw ang nauuna, nawawala ang balance. Para kang nag apply sa isang trabaho na hindi ka naman tinatanggap. Pero kapag umatras ka ng kaunti, may chance na siya naman ang gumawa ng effort. This is crucial. Kapag hindi ka naghahabol, nalalaman mo kung sino talaga ang interesado. Kung hindi siya gagawa ng paraan, ibig sabihin hindi siya ganoon ka-invested. At nailigtas mo ang sarili mo sa pag-aksaya ng oras. Pero kapag siya naman ang gumawa ng paraan, ibig sabihin may gusto din siya. At mas nakaka-excite iyon dahil hindi ikaw lang ang gumagalaw. Stoic Wisdom, Epictetus. Some things are up to us and some are not. Hindi mo kontrolado kung magpaparamdam siya. Pero kontrolado mo kung patuloy kang maghihintay na parang alipin o gagamitin mo ang oras para maging mas mahusay na tao. Fifth, mas tumataas ang respeto mo sa sarili mo. Sa lahat ng dahilan, ito ang pinakaimportante. Kapag natutunan mong hindi habulin ang hindi para sa'yo, bumabalik ang dignidad at kapayapaan mo. Kapag pinili mong umatras at bumalik sa sarili mong center, parang unti-unting bumabalik ang lakas mo. Hindi ka na kinakabahan kung magre-reply siya o hindi. Hindi ka na nagmamakaawa para sa atensyon. At doon ka nagiging pinaka-attractive. Stoic Wisdom, Marcus Aurelius. You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength. Kapag kaya mong i-control ang sarili mong impulses, hindi ka alipin ng emosyon mo. At ang taong may disiplina sa sarili, yan ang taong hinahangaan. Mas malalim na reflection. Kung titignan mo, ang limang dahilan na ito ay hindi lang tungkol sa love life. Ito ay tungkol sa self-respect, self-control, at living a virtuous life. Ang Stoicism ay nagtuturo na ang tunay na kalayaan ay galing sa pagkakaroon ng kapangyarihan sa sarili. At ang habol ng habol sa isang tao, lalo na kung hindi naman interesado, ay parang kusang pagbibigay ng kapangyarihan mo sa kanila. Practical applications. Scenario one. Chatting.
Huwag ka agad mag-reply within seconds. Hindi ito power play. Ito ay pag-practice ng detachment. Scenario two. Dating stage. Kung hindi siya available sa oras na sinuggest mo, huwag pilitin. Magplano ka ng ibang gagawin para sa sarili mo. Scenario three. Relationship. Panatilihin ang sariling hobbies, sariling goals, sariling barkada. Hindi mo kailangang ibigay lahat ng oras mo para mapatunayan na mahal mo siya. Law of Reversed Effort. Alam mo ba ang tinatawag na Law of Reversed Effort? Kapag pilit na pilit kang matulog, mas hindi ka makatulog. Kapag pilit na pilit mong pasayahin ang isang tao, mas hindi sila masaya. Ganito rin sa attraction. Kapag pilit mong hinahabol ang isang tao, mas lalo silang lalayo. Pero kapag binitawan mo at bumalik ka sa sarili mong buhay, biglang kusang dumarating ang mga bagay na akala mo ay mawawala. Challenge para sa'yo. Ngayong linggo, gawin mo ito. Huwag ka munang mag-initiate ng chat. Gamitin ang oras para sa sarili mo. Workout, hobbies, self-improvement. Mag-journal at isulat kung ano ang nararamdaman mo habang hindi ka naghahabol. Mapapansin mo, mas kalmado ka, mas relaxed, mas buo ang pakiramdam mo. At kapag mas buo ka, mas attractive ka. Hindi lang sa kanya, kundi sa kahit sino. Kung natutunan mo ang limang dahilan na ito, i-comment mo sa baba ang pinakatumama sa iyo. At kung gusto mong mas marami pang ganitong Stoic-inspired relationship tips, i-like mo ang video na ito, i-share mo sa kaibigan mong laging naghahabol, at i-subscribe ang channel na ito para mas marami tayong mapag-usapan tungkol sa stoicism, self-growth, at relationships. Tandaan, ang taong hindi naghahabol, yun ang kusang hinahabol. Ang taong buo, yun ang kusang minamahal.